Tinuldukan na ng Tape Inc. at GMA7 ang noontime show nila na Tahanang Pinakamasaya na iniho-host nina Isko Moreno, Paolo Contis, Betong, Cassie, at Mavy Legaspi, at iba pang Kapuso stars. Ang Tahanang Pinakamasaya ang ipinalit ng Tape Inc. sa Eat Bulaga nang magdesisyon ang korte na pag-aari nina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon ang titulong yon. Ayon sa isang Tape Inc., masyadong malaki ang bayad sa airtime ng nasabing noontime show, pwera pa ang talent fees ng hosts at iba pang mga kasama at gastusin sa noontime show, kaya mutual decision daw ng kumpanya at ng GMA7 na tapusin na ang Tahanang Pinakamasaya. Simula sa Lunes ay mga replay na lang muna ang mapapanood sa noontime slot ng Channel 7. Ang alam ko hanggang sa March 7 magre-replay. Hindi lang ako sure at baka hanggang March 8 Friday, at may ibang show na naipapalabas. Ang laki rin kasi ng gastos ng Tape Inc., kaya nagdesisyon na sila na tapusin na ang Tahanang Pinakamasaya. Mutual decision yun, ha. Hindi chinugi ng GMA7 ang noontime show ng Tape Inc., at malinaw naman yun, sabi ng source namin. Actually, hindi pa raw tuluyang nag-goodbye ang mga host ng Tahanang Pinakamasaya sa episode nila nitong Sabado dahil humihirit pa ang mga ito na ituloy muna ang noontime show. Actually, waiting pa kami kung ano na ba talaga ang mangyayari. Kung talagang the end na ang Tahanang Pinakamasaya. Pero malay natin at biglang mag-decide ang Tape Inc. na mag-live na lang hanggang sa last day nila. Iyon naman ang hinihirit ng hosts. Na patapusin sila hanggang sa last day at huwag replace na lang ang ipalabas. Hintayin na lang daw ang official statement na ilalabas ng spokesperson, legal counsel ng Tape Inc. na si Attorney Maggie Abraham Garduque tungkol sa bagay na ito. Ngayong weekend daw malalaman kung papayag ang big bosses ng Tape Inc. kung magla-live pa sila sa Lunes. Samantala, mag-a-announce rin daw ang GMA7 kung anong show ang ipapalit sa Tahanang Pinakamasaya.